Hindi naman naniniwala si, si Senador Grace Poe na walang alam ang pamunuan ng National Bilibid Prison sa mga mararanyang kubol at mga kontrabando na ipinapasok sa loob ng bilangguan. Ito ang balita ni Mirasol Abogadil.
Sa dami ng mga kontrabando gaya ng mga mamahaling gamit na nadiskubre sa loob ng mga kulungan sa New Bilibid Prisons, imposibleng hindi ito alam ng mga opisyal ng Bureau of Corrections. Ayon kay Senador Grace Poe, Chairman ng Committee on Public Order and Dangerous Drugs, kung tinututukan ito ng mga opisyal ng Bucor ay hindi makalulusot ang mga nasabing kontrabando at mararangyang kubol.
Hindi ako naniniwala na ikaw ang namumuno ng Bucor, hindi mo nakikita yung mga strukturang ipinapatayo doon.
Naniniwala si Poe na may pananagutan ang mga opisyal sa nangyaring irregularidad sa N B P. Inirekomenda rin ni Senator Poe na palitan ang mga opisyal ng N B P ng mga taong may integridad.
Kaya para sa akin, kung sino man ang namumuno, dapat siya na yung nauna na nagmal, nag, ano, nag, uh, volunteer na umalis na muna dyan.
Hindi naman pabor si Poe na militar ang mag-take over sa N B P.
Hindi naman natin sinasabi na dapat military sapagkat ayaw naman natin lahatin ang P N P. Marami naman tayong mga pulis na magagaling rin. Um, kaya para sa akin, hanapin lang natin.
Sa Enero sa susunod na taon, maghahain ng resolusyon ng ilang senador sa Senado upang imbestigahan ang mga isyu sa N B P. Sakop naman ito ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs at Committee on Justice and Human Rights. Mirasol Abogadil, U N T V News, Worldwide.